Listahan, asan na?
Ito na.
Pangalan. Ay, ikaw kaya maglista. Dahil kung...
Ito na po. Ito na po.
Rin pala. Uy, kuha na Ako sa kaibigan.
Patay.
Ha?
Patay? Bakit?
Patay.
Sino patay? Yeah, excuse me, Nay. Sino patay?
Si Lilet.
Huh?
Tingnan.
Patay na patay.
Uy, ano ba? Ano
Oh my God, bestie, trending ka na naman.
Uy, sino trending? Trending mo? Uy, halika. Yung mga bago kong lipstick paggamit mo. Tapos i-post niya para marami tayong orders.
Hindi na, Nay.
Ano nga hindi na?
Hindi naman Nay, promise, hindi siya ganun ka.
orders. Ito, may mga lipstick.
Hindi na, Nay.
Ano nga hindi Na?
Wala. Wala naman yan.
Ay, sino yan?
Ade, Aling Lani, anong wala? Walang ano, walang kwento. Sayo-sayo lang. Hindi, mababoard po kayo dito.
Nay, huwag mo nang tignan. Wala lang siya talaga.
Kita trending tapos ang mga mukha ninyo parang biyernes ano. Akin na. Patingin.
Nay, wala lang talaga.
Anton, iabot ko kay Emong. Ikaw, kunin mo. Ibigay mo sa akin.
Hindi, mamaya nyo na lang. Aling Lani, basta may tumawag sa akin, mamaya nyo na lang po panoorin. Panoorin niyo.
Ay, nakakaloka. Ano to? Ilusyonada talaga itong babae.
Nay!
Aling Lani, may tinatay po ako importanteng tawag. Aling Lani.
May ano nakakatawa dyan? Ha?
Nay, tama na po kasi.
Hindi, sandali. Hindi pa tapos. Paano
Nay, napanood niyo na okay na po yan.
Aling Lani, May tatawag po sa akin.
Ano sabi?
Aling Lani, mamaya na lang po pag...
Nay, masyado mahina.
Hindi, ito na malakas na naririnig ko. Sinasabi. Hala.
Di ba to?
Nasa video.
Di ba ito yan?
Oo nga, ano?
Lilet, bakit ba issue sa'yo ang pag-inom ko? Bakit ka nag-aalala? Di ba kaibigan mo lang ako? Kaibigan mo lang ako, di ba?
Tama, tama.
Lilet, hirap na akong itago to. Hindi naman siguro masamang sabihin ko to sa'yo, di ba? Hindi naman siguro masamang magmahal, di ba? Lilet, mahal na kita. Di lang bilang kaibigan.
Mahal ka na niya, Lilet.
In love na ako sa'yo.
Huwag kang pumatol, Lilet. Kalma lang, huwag mo silang patulan ni Lilet.
Ako na lang kasi ang mahalin mo, attorney. Basta sagutin mo ang mga kaso ko, ah.
Oh! Oy, Lilet! Lilet!
Nak, ha? Yung lista, ayusin mo ko, di trending ka sa akin. <laughs> May trending, trending na yan.
Oh, Lilet. Ano nangyari sa'yo? Ha?
Bestie, okay ka lang ba? Kuha kita ng tubig, saglit lang.
Ay, attorney, nakakapagod bang tumakbo? Siguro sa pagkakataon ito yung takbuhang hindi mo matatakbuhan. Oh, yung kahihiyan.
Mine, tama na. Mine.
Ay, ano ha? Ah, kinig ka sa kami. Tawag dyan eh. May tawag dyan. Tough love. Tough love. Alam mo yun. Kinig ka sa akin. Payong nanay, tsaka babae. Ah, huwag ka nang umasa kasi namamahalin ka pa ng boning yan. Oo. Kasi dapat, ngayon pa lang, natatanggap mo na, tanggapin mo na para hindi masyadong hapdi, hindi masyadong masakit.
Mine, sabi mo, tama na eh.
Ganun.
Tama na.
Totoo yun. Ang katulong sa kanya yun. Kasi huwag kang kopya.
Natadaw na nga yung tao eh.
Ganun yan.
Okay ka lang? Ha?
Bestie, tubig mo. Bestie, yung tubig mo, saan ka pupunta?
Ba, nasaktan? It hurts.
Nay, ano naman kasi pinagsasabi niyo?
Ano ba? Ay, listahan. Ayusin mo.
Sige na po, payagan niyo na po akong makausap yung tinang ko.
Attorney Matias naman eh, parang hindi kayo abogado. Paulit-ulit ko na sinabi sa'yo na cancel ang dalaw ngayon. Dahil naka-maximum alert. Gawa ng pagtakas ng dalawang inmates.
Kailangan ko lang po kasi talagang mayakap yung tinang ko eh. Kahit isang minuto, kahit 10 segundo lang po.
Pasensya na talaga, attorney. Pero hindi pwede eh.